Yung mga pipino kong pinasibol. Ito ay luya din to. Ayan, sa ilalim niya. Ito yung aking ililipat doon sa ano, kinakaykay lang kasi ng manok. Yan, nasa doon na yung luya. Ayan. Ito yung iba. Ayan, damo na. Ito yung nauna ko itanim. Ito wala pa din. Ito na siguro. May papaya nga. Dami sumibol na papaya, oh. Ito mga papaya na ito, tatanim ko din to. Sayang na. May ano pa, oh. Tawag dito. Yung kulay yellow. Ayan, ah. Ito, pinasibol ko lang din. Kaso ibinaon ko na. Sana naman ay huwag kaykayin ng manok. Ayan, pipino din yan. Ayan. Tapos ayan, yung mga papaya ang sumibol. Palalakihin ko lang at aking itatanim din. Ayan, may pinag-anuhan ng pipino. Kaso, kinaykay ito ng manok kaya namatay yung pipino dito. Ito puro mga luya ang tanim.